Malakas nga ba sa gas pag bago pa ang unit? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive na naman tayong question, no? Actually, tinatanong niya sa akin is kung malakas daw ba sa gas itong Toyota Vios ko. Okay, kasi bago pa nga daw. Okay, uh, on my own experience, yes, initially, malakas sa gas, maybe on the first one thousand to five thousand kilometers. Normal naman yon na medyo mas malakas pa sa gas ang ating sasakyan. Uh, isa sa mga reason dyan is dahil yung mga parts, no, eh hindi pa ganun kaluwag yung movement nila. Okay, kumbaga sa bearing, pag bago pa yung bearing, medyo may konting uh, resistance pag iniikot mo. Then eventually, pag tumakbo na siya ng uh, mahaba o umikot na siya ng marami, doon na unti-unting gumagaan yung takbo ng bearing. So ganun lang naman yung pinaka-idea, no? Kumbaga sabihin na natin yung mga component natin sa engine, okay, yung mga bearing natin dyan, eh hindi pa ganun ka- kaganda yung set, okay, yung pagkakaset niya, no? At uh, through time, no, habang ginagamit natin, chini-change oil natin, lumuluwag, gumaganda yung movement nila, so doon na, doon na magsisimula yung tipid nung uh, pag-consume natin ng fuel. So normally sa mga first one thousand o first change oil, second change oil, medyo malakas pa yan. Pero after that, there's a possibility na magiging matipid na ang ating sasakyan. Just a reminder na lang, ano, sa first one thousand kilometers, mas okay na i-soft brake in muna natin yung ating sasakyan. So yung soft brake in, as much as possible, uh, around o less than two thousand R P M muna yung ating uh, pag-apak uh, sa gas para kumbaga maganda yung pagkakaset ng mga piston natin, ng mga bearing natin, uh, maging, mag, maging smooth yung kanilang uh, pag-aasawa, okay, o yung pagkakadikit nila, no? Kumbaga maging maganda yung pagkakaset. And after the change oil, yun, siguro pwede na natin gamitin yung maximum capabilities ng ating sasakyan. And yun, huwag niyong kakalimutan yung first one thousand uh, kilometers na P M S and yung second, yung five thousand kilometers. Yan yung dalawa sa pinaka-important na P M S na wag na wag ninyong i-miss out. Kasi pag uh, dyan makikita kung meron ka posibleng problema yung ating sasakyan, kung meron siyang uh, leak o meron siyang defect, no, mga factory defect, dyan nalalabas yan. At kung sakali, eh, mawawarranty, maaayos pa, no? So yun lang yung uh, reminders ko, no, sa mga bibili ng sasakyan, okay? Eh, sa unang kilometro o first five thousand kilometers, normal lang yun na medyo malakas pa sa gas. And after that, Ma-appreciate nyo na rin yung pagkatipid ng inyong sasakyan. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung may comment kayo o sa tingin ninyo, eh medyo questionable yung sinabi ko, just comment down below na lang para mabasa din natin at mapag-usapan din natin. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.